Ito yung Pisonet Timer box natin, no? Na dati dalawang coin slot siya, no? Dual coin slot. Ngayon guys, isa na lang. Ito lang yung nabago guys, binago natin, ginawa natin isang coin slot, pero dalawang timer pa rin yung nandito. Ayan, dalawang timer pa rin. So, ito guys, bubuksan natin. Buksan natin siya. Saksak natin yung ating Pisonet Timer. Ayan, buhay na siya. Buhay na yung timer dito, saka dito. So ito guys, hindi siya tatanggap ng barya kapag hindi ka magpo-push button dito. So try natin. Kuha tayo ng barya. Tayo ng 5 piso. Piso. Ayan. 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 So wala pang oras yung dalawang timer natin. Ayan, wala pa siyang mga oras. 0-0 pa rin siya. So try natin maghulog guys. Ayan, di siya tumatanggap ng coins. Ayan, hindi siya tumatanggap guys ng coins, no? As long as hindi pa nabubuhay yung coin slot. So para mag-on yung coin slot at makapaghulog ka dito, timer number 1, so kailangan i-push mo tong button na to. Ayan, kapag na-push mo na, pwede ka na maghulog. Oh, hulog tayo ng 5 piso. Yon. So ayan, may oras na siya guys. 5 pesos is 20 minutes. Pero dito, hindi siya pumasok ng oras. Para lang siya doon. Para naman dito, para makapaghulog tayo dito, magkaroon to ng oras, pipindutin mo tong push button number 2. Yan. Pag napindot mo na, pwede ka nang maghulog ng barya. Yon. Dito na yun, 20 minutes. So, nagkaroon na rin siya ng oras. So, yan ang kagandahan dito guys. Nakatipid tayo ng isang coin slot. Kasi dati, dalawa, dual coin slot tayo. So, nakatipid tayo ng isa. Dinagdag lang natin yung push button, no? So, safe naman to guys. Ayan, may mga oras sila. May oras yung timer 1, saka yung timer 2, meron din. Tapos kung maghuhulog kang ganyan, kung hindi ka magpo-push button, kung hindi mo pipindutin yung mga push button nila, hindi siya tatanggap ng barya. So safe siya, no? Hindi sila madadagdagan ng oras. Kasi itong coin slot natin is naka-cut off, no? Mabubuhay lang to kapag pipindot tayo ng mga push button. Alright guys, comment kayo guys sa comment section kung gusto nyong malaman kung paano ko to winiring yung isang coin slot para sa dalawang timer. So comment kayo guys kung gusto nyong malaman. So yun lang, hanggang dito na lang ating video for today. Salamat sa panonood. Thank you for watching. Goodbye.